Sa mga pangenot na bareta, labi un mil na pasahero stranded sa mga pantalan kan Bicol huli sa bagyong Aghon. Orange Rainfall Warning, nakabandera na sa Albay asin Sorsogon. Land travel palaog sa Bicol na biyahe pasiring sa Visayas asin Mindanao, pigdisenganyar kan Land Transportation Office. Asin, apat lugadan sa pagbagsak kan poon nin Acacia sa sarong tricycle sa Legazpi City sa kasagsagan kan pag-uran.
Diyos maray na banggi, uni na ang mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, labi un mil na pasahero stranded ngunyan sa mga pantalan sa Bicol huli kan bagyong Aghon. Nagkapirang domestic flight suspendido naman. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Dipisil para sa mga pasaherong sinda Anastasia asin Maria Nesabel ang sitwasyon ninda ngunyan sa pantalan kan Tabaco City. Gikan pang Quezon City si Nesabel mantang gikan pang Bulacan si Anastasia asin parehong pasiring sa Catanduanes. Sa ibong kan maraot na panahon, pinirit daan ninda ang pagbiyahe pauli sa Bicol. Alagad dai ninda hunaon, nasususpindiro na kasuodma ang biyahe sa Tabaco Port. Mayo man daa sindang magiginibo kundi an maghalat na sanang magbalik ang biyahe kan barko.
Eh, no choice na ako umatras kasi naka-reserve ako sa Cubao. So, itinuloy ko na lang. Tapos gano'n din naman 'pag bumiyahe 'di makakasakay ka rin kasi talaga need mo ng makarat makauwi din.
Pagdating na lang dito, oh, walang biyahe kaya ayun. Pero dun pa lang po sa ano, as in nag-ano na po, abiso na po sila na wala daw pong biyahe. Kami naman po baka makaano dahil kin baka kinabukasan pwede na magbiyahe kaya po ayun. Kahapon po kasi biya nagbiyahe kami.
Sa datos kan Office of Civil Defense Bicol na pigpaluwas kasubagong aga, total na one mil two hundred seventy-seven pasahero ang stranded sa mga pantalan sa rehiyon. Huli sa bagyong Aghon puon pa kasubanggi. three hundred eighty ang stranded passengers sa Pio Duran Port. three hundred fifty ang stranded passengers sa Matnog Port. two hundred ninety ang stranded passengers sa Pilar Port. two hundred eleven ang stranded passengers sa Tabaco Port. twenty-six ang stranded passengers sa Bulan Port. Asin twenty ang stranded passengers sa Mobo Port.
Nakarating po sa amin ng mga information, andyan po ang ating iba't ibang provincial government and also the municipal D R M offices or city D R M offices na nakakasakop sa mga ports na ito na nagbibigay ng assistance. Kasama din po dyan ang mga um, personnel po ng P P A and Philippine Coast Guard.
Huli sa kanselasyon kan biyahe sa dagat puon alas dos kasuodmang hapon, two hundred fifty-eight na ang bilang kan stranded na rolling cargoes. Asin sampulo na ang stranded na vessel sa mga pantalan sa Bicol Region. one hundred five ang stranded na rolling cargo sa Pio Duran Port asin duwang stranded na vessel. sesenta y otso ang stranded na rolling cargo sa Pilar Port asin sarong stranded na vessel. forty-five ang stranded na rolling cargo sa Matnog Port asin tulong stranded na vessel. dose ang stranded na rolling cargo sa San Andres Port. onse ang stranded na rolling cargo sa Mintac Port asin saro ang stranded na vessel. Sampulo ang stranded na rolling cargo sa Mobo Port. Apat ang stranded na rolling cargo sa Bulan Port. Asin tulo ang stranded na rolling cargo sa Virac Port. Total na forty-four vessels naman ang nasa shelter ngunyan sa maniba-ibang pantalan. twenty-two sa Cataingan Port, walo sa Masbate Port, apat sa Tabaco Port asin sa San Andres Port, duwa sa Virac Port, San Jacinto Port asin Lagundi Port, asin saro sa Matnog Port. Sampulong motorized bangka naman ang nasa shelter kan Tabaco Port.
Mang pong mga weather disturbances na, um, i-, ipalabas ang PAGASA ng mga advisory ay lagi lang po tayong tumutok sa kanilang social media accounts kasi palagi pong nag-update po sila doon regularly, and also sa, um, trusted media sources din po natin. And you can also coordinate din naman po sa mga social media accounts and also the hotline numbers ng ating mga local emergency oper- local emergency and local operation centers po ng mga kanya-kanyang L G Us kung saan po tayo nakatira.
Mientras tanto, alas sais kasubanggi kan magpaluwas manin abiso ang Cebu Pacific na kansilado na ang biyahe kan sa indang mga eroplano ngunya na aldaw. Biyaheng Manila-Naga Manila, Manila-Masbate Manila, asin Manila-Virac Manila huli man sa epekto kan bagyong Aghon sa rehiyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Orange Rainfall Warning nakabandera sa Albay, Masbate asin Sorsogon huli kan bagyong Aghon. PAGASA nagpatanid sa mga residente na nasa pamitisan kan bulkan asin kabubuldan na mag-ingat sa posibleng huma na idara kan pag-uuran. Si May Arango sa bilog na detalye.
Pigsasaray na ni Nanay Rosa Batalyer kang Barangay San Roque, Tabaco City kasubagong aga an mga laog kan sa iyang sari-sari store. Huli kan maraot na panahon. Huli kan namamatean ng pag-uuran, pati an atop kan tindahan niya nin barbecue, pinabaklas niya naman. Nasa hampang sana kaya nin dagat ang sa iyang harong asin tindahan. Preparado naman magin ang mga dadarahon nindang pagkakan siring kang instant noodles asin mga dilata. In kaso da kayang paebakwaron sinda kan sa indang L G U, preparado na sinda.
Pigpakaray mi na sa samuyang mga pagrugaring bago na kami mag-ipos kang kung talagang tatamaan bago kami malikas pasiring sa may distansyang ano.
Si Nanay Sonia de la Cruz kang Puro kwatro, Barangay Mabinit, Legazpi City, handle man sa posibleng epekto kang bagyong Aghon. Urog na ta nasa pamitisan sana kang Bulkan Mayon ang saindang residensya.
Natatakutan namin dito yung kung umapaw yung dinadaanan ng lahar. Kami, nakaready dito sa barangay namin, nakaready kami, lahat dito nakaready. If in case na magkaroon ng evacuation center, talagang aalis kami, be.
Kasubanggi kan padikit-dikit na naka-eksperyensya nin maluya sundo katamtaman asin kun minsan makusog na pag-uuran ang probinsya nin Albay. Basado sa pigpaluwas na rainfall warning kan PAGASA alas tres nin hapon ngunya na aldaw. Nakabandera na sa Albay, Sorsogon asin Masbate ang orange rainfall warning na piglalaoman na magdurdiretso hasta sa mga masunod na oras.
Uh, inaasahan pa rin natin ang uh, moderate to heavy rainfall over dito sa Bicol region. At sa estimate natin, uh, between uh, one hundred to two hundred millimeters na ulan ang uh, dala nito ni Bagyong Aghon.
Pinag-iingat nanggad kan PAGASA ang mga residente na nakaistar sa low-lying areas na hararani sa mga salog, sa posibleng pagbaha siring man kan mga residente na nasa pamitisan kan Bulkan Mayon. Posible man daw magkausa nin pagrasay nin daga sa mga kabubuldan. Ang nasambit na pag-uuran ang kausa kan bagyong Aghon na nakakaapekto sa Kabikolan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Land travel palaog sa Bicol asin pasiring sa Visayas asin Mindanao, pigdisinganyar kan Land Transportation Office makalihis ang suspensyon sa biyahe sa pantalan kan Matnog. Si Regine Bue sa bilog na detalye.
Para mientras na pigdisenganyar kan Land Transportation Office ang pagbiyahe kan mga bihikulo palaog sa Bicol Region na mapasiring sa Visayas asin Mindanao. Sigon kay L T O Bicol Director Francisco Ranches Junior, ang nasambit na lakdang iyo ang pag-ibitar sa pagkakaigwa ng congestion sa pantalan kan Matnog sa Sorsogon. Kasuodma, kan suspenderon kan Philippine Coast Guard Bicol ang mga biyahe sa pantalan sa rehiyon huli sa bagyong Aghon.
Hindi naman uh, madaling isa- salain yung kung papunta lang ng local Albay, papunta lang ng kunwari po uh, nearby uh, town or nearby province, at yung papuntang Sorsogon na papunta sa Visayas, Mindanao, yung papuntang Samar. Eh kasi po kung galing kunwari po, galing Albay papuntang Sorsogon na local lang po, wala naman pong problema. Ang ina-advise po namin na huwag lang tumuloy, yung tatawid po ng dagat. Yun lang po.
Paglilinaw kan direktor, bako ining suspension kundi pagpatanid sa naman, dai na pagpiriton pa ang pagbiyahe pasiring sa nasambit na pantalan, huli ta suspendido pa ang biyahe kan mga sakayang pandagat digdi.
Kami po ay nananawagan sa mga kapatid nating bumabiyahe na patungo ng Visayas, Mindanao, na dadaan o tatawid po sa Matnog Port. Suspended na po ang sea travel. So meaning uh, magpa-pile up po dyan ng pila kasi po hindi pa po nagpapapasok yung Coast Guard uh, at, at yung port authorities. So we discourage po na tumuloy na kung malayo pa kayo, nasa Manila pa, o nasa area pa ng ano ng uh, ibang probinsya na hindi pa nakarating sa Sorsogon, huwag niya po kayong tumuloy. I-monitor niyo na lang po yung uh, weather situation.
Basado sa pinakahuring datos na pinaluwas kan Philippine Coast Guard Bicol, tresyentos singkwenta ang stranded passenger sa laog kan Matnog Port asin un mil siyento disisais na pasahero ang stranded sa luwas kan pantalan. kwatrosyentos disisais ang mga nakapilang behikulo sa luwas kan pantalan asin singkwenta y siyeteng behikulo ang nasa laog kan mga rolling cargos na stranded sa laog kan pantalan.
Mga kababayan na papatawid sa kabilang kabilang isla, lalong sa Allen, sa papuntang Visayas and Mindanao, uh, humihingi po ng uh, paumanhin yung pamunuan ng Tanod Baybayin ng Sorsogon sa pagkakaantala. At sa mga ano naman po natin, sa mga kababayan dito sa Sorsogon, lalong-lalo na po dun sa mga far-flung area, na antayin lang po yung abiso ng otoridad na hanggang sa mag-resume yung ano yung ano natin, yung biyahe.
Sa ngunyan, pig-uurulayan pa kan otoridad sa banwaan ang mga magkakanigong lakdang ngani matawan nin magkakanigong asistensya ang mga stranded digding biyahero. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Sa ibong kan makusog na pag-uuran kasubagong aga, sarong puon nin Acacia ang natumba asin buminagsak sa sarong tricycle sa barangay Humapon sa Legazpi City. Driver asin tulo kaining pasahero, irido. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye.
Sa mga litratong ini, mailing ang pagkakaipit kan sarong tricycle driver sa saiyang motorsiklo na nabagsakan kang natumbang puning akasya sa Barangay Humapon, Legazpi City. Pasado alas diyes kasubong aga. Base sa impormasyon, gikan ang tricycle sa Barangay Imalnod, Legazpi City. Asin pasiring kutang Barangay Maslog parehong syudad, kan mabagsakan kang nasambit na kahoy na natumba sa kasagsagan kang makusog na pag-uran na namatay ang kasubong aga. Sigun kay punong barangay Fidel Butin, guminamit pa sinda ning chinso, ngani mahali ang natumbang kahoy sa nasambit na bihikulo. Sa tabang man kan mga residente asin B F P, matrayumpong nahali ang naipit na driver, asin ang tulo pa kaning pasero na enterong menor de edad.
Ining samuyang akasya digdi sa may high school, talagang ang kuyan niya, ang mga gamot niya, bako man po pairarom, talagang nagpababaton siya paibabaw. Kaya ngunya, simpleng uran, bako man. So mga nakaaging bagyo ngani, dai man sila nag natumbang arog kaya. Ngunyan, simpleng uran sana, duman nagkaigwang cause na natumba sa sarong kuyan kang akasya, tamang-tama man, aksidente man na may uminaging tricycle, nabagsakan kang ano ni kang natumbang akasya.
Aminado man ang opisyal na talagang matapo na ang nasambit na kahoy. Huli kang insidente, laom kang nagkapirang residente na lugod magkapurtol na ang iba pang matatapong puning kahoy. Urog na itong mga nasa gilid tinampo, ngani maibitaran na ang siring na pangyayari.
Kasi ini ang ano, banta kaya sa muya. Maski nga ni deng kalamidad, pwede ba sir basta na lang ang tumumba? Bako lang kami ang Pwedeng maperwisyo ka yan, pwedeng motorista, o kaya kung mga jeep baga ngaya, grabe ang sakay, tapos yung binagsakan, di mas grabe ang madidiskuido. Yun ang handal kami talaga kan, sir.
Tulos man na nagkondusir ng clearing operation ng personahes kang D P W H two D Albay, kaya tulos man na naibalik ang maray na bulos kang trapiko sa lugar. Sa ngunyan, padagos pang pig-oobserbaran sa ospital ang mga biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Mga pag-uuran padagos na mamamatean sundo sa masunod na semana. Saro irido sa pagkahulog nin kotse sa gilid tinampo kan Duterte Highway sa Daraga, Albay. Asin rider arestado kan makua nin droga sa H P G checkpoint sa Del Gallego, Camarines Sur. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Uh, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo, dahil may ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Mga pag-uuran na epekto kan bagyong Aghon padagos na mamamatean sa Bicol sundo sa masunod na semana. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Pigkakarkulong nasa one twenty-five kilometro sirangan kan Hinatuan, Surigao del Sur, ang sentro kan Tropical Depression Aghon alas tres kasubagong hapon. May maximum sustained winds ining fifty-five kilometers per hour harani sa sentro asin gustiness na aboton sa seventy kilometers per hour. Napadagos na naghihiro sa west-northwestward. Sa Bicol, sigun sa PAGASA, padagos na makakamati nin pag-uuran ang bilog na rehiyon huli kan bagyong Aghon, asin makusog na pagbugso nin duros. Pinakaharani man ang bagyong Aghon ngunya na banggi sa sulnopang porsyon kan kostales kan Albay.
Itong si Bagyong Aghon ay uh, bahagyang humina uh, matapos siyang uh, mag-cross dito sa Ticao Islands at saka sa uh, Masbate City. Uh, inaasahan pa rin natin ang uh, moderate to heavy rainfall over dito sa Bicol Region.
Posible man daang mamatean ang mga pag-uuran na epekto kan bagyong Aghon sundo sa Martes o Miyerkules, kung sain piglalaoman man ining magluwas sa Philippine Area of Responsibility.
Bale po ang paalala po natin sa ating mga kababayan dito sa Bicol Region, particularly itong mga nasa uh, affected areas, kaya dapat pa rin tayo mag-take ng precautionary measures at mag uh, antabay po sa updates ng PAGASA.
Sa presente, mantinido pa man giraray na nakabandera ang signal number one sa anom na probinsya kan rehiyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Sa ibang bareta, saro ang naitalang irido sa pagkahulog nin sarong kotse sa Duterte Highway sa Daraga, Albay, kasuodma. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Irido ang sarong lalaki makalihis na mahulog ang pigmamanehong kotse sa gilid tinampo kan Duterte Highway sakop kan Barangay Binitayan, Daraga, Albay kasuodmang maagahon. Binisto ang driver kan kotse na si Jeffrey Sanita, twenty-six anyos, asin residente kan Barangay Baligang, Camalig, Albay. Sa investigasyon, hali sa saindang harong pasiring kuta sa Barangay Tagas sa Banwaan nin Daraga si Sanita. Alagad dara kan sobrang kabuyungan, nawaaran ini ning kontrol sa manibela na nauli sa disgrasya.
Ah, hindi niya napansin yung mga road signs, tsaka yung mga road markings, and then dire-diretso lang siya hanggang makaabot siya dun sa place of accident, dun, ano, na medyo nahulog po siya dun sa cliff.
Maswerte sa nama na minor injury sa naan sinapo ni Sanita, na tulos man na naidara sa Bicol Regional Hospital and Medical Center.
Kami po, iyo ini permi ang pangapudan mi sa mga motorista na dai po nagad kita magmaneho na nakainom po. Ta- iyo po kasi ang pinaka-cause kang kadaklan po na traffic, ah, vehicular ah, accident po na nangyari po digdi sa ano, sa Daraga.
Sa presente, nagpaparahay pa sa sinapong mga lugad ang nadiskwidong persona. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Principal kan sarong pampublikong eskwelahan sa Bacacay, Albay, irido kan suminemplang sa pigmamanehong motorsiklo huli kan balaw-bagaw na ayam. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye.
Marikas na pig-akudiran kan personahes kang M D R R M O Bacacay, asin Bureau of Fire Protection ang sarong duguan na motorista na suminemplang sa pigmamanehong motorsiklo sa tinampong sakop kang barangay Hindi Bacacay, Albay. Alas siyete kwarenta kasubanggi Mayo twenty-four.
Binisto ang biktima na si Rodion Astonia, residente kang syudad ning Legazpi, asin ang presenteng pamayo kang Lower Bunga Elementary School sa nasambit na banwaan. Base sa impormasyon, gikan sa eskwelahan, pauli na kuta ang biktima, alagad antes pa man makaabot sa saindang residensya. Sarong balaw-bagaw na ayam ang basang na buminalyo sa tinampo, na nauli sa saiyang pagkakadiskwido. Suminapo ning lugad sa pandok asin hawak ang biktima, na tulos man na ipigdara sa Cope Hospital sa syudad ning Tabaco.
May, may spine siyang, ano, sa spine fracture. Kaya nagkaigwa po kaming dali-dali may man tulos na ginibuhan ng first aid, nag kami ki head uh, immobilizer, then three collar support. Tapos saka kami po siya uh, nilipat sa stretcher. May nagluluwas din po ng dugo sa talinga niya. Kaya medyo delikado po talaga sa kamugtakan ni sir.
Sa kusog kang pagkakabagsak ang biktima, naraot ang sulot kaning helmet, aminado ang M D R R M O na bako ini ang primerong beses na may naaksidenteng motorista, huli sa balaw-bagaw na ayam.
Maging responsibilidad ka, dapat may pagpaluwas ng ayam sa bakuran, dahil makagbasay-basay sa tinampo, alagaan kimaray. Uh, kung tigtatarato tayo na kaparte na kang pamilya, dapat itaw naman sa best para sa inyo. Bako so araw ka na nagbasay-basay dyan, o nakaperwisyo lugod eh.
Sa presente, padagos pang pig-obserbaran sa ospital ang biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Rider na mayong sulot na helmet asin nakidunungan sa checkpoint na ipiglatag kan H P G Bicol sa Del Gallego, Camarines Sur, arestado kan makwaan nin illegal na droga. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Arestado ang sarong motorista makalihis na makiagawan nin liyabe sa H P G personnel kan mapara sa piglatag na checkpoint sa barangay Kumaday Kaday del Gallego, Camarines Sur, alas onse treinta nin aga kanakaaging Miyerkules. Binisto ang sospek na si Ian Bertman Guerra, twenty-four anyos, laborer, asin residente kan barangay Sugsugin del Gallego, Camarines Sur. Sigun kay Police Major Chester Enriquez, ang hepe kan Del Gallego Municipal Police Station. Sisitaron man sa nakuta ang sospek, huli sa dai pagsulot nin helmet. Dangan kanagada nin magkakanigong dokumento arog kan lisensya, mayo ining naitao. Napag-araman man na bakong rehistrado ang gamit kay ining motorsiklo, rason para hagadon kan otoridad ang liyabe kan motorsiklo sa iya, alagad imbis na itao, nakiagawan pa ini sa otoridad.
So, ang ginibo kang H P G dahil na may nahiling siyang droga, di titikitan niya kat, uh, kuta na, nahiling niya ng droga. Kaya lang, nag, ano, ang H P G kasi solo siya duman during that time, yung kaibahan niya kasi nasa laog man, saka nagpapahingalo. So, nag-decide na siya, nadaraho na sa police station si akusado kasi harani man lang kaya si distansya kang police station tapos si ano kang H P G.
Nadiskubre man sa laog kan aluminum keychain na nakasabit man sa lanyard kan liyabe kan motorsiklo ang duwang pakete nin shabu na nagkakantidad nin un mil pesos.
Magsunod sa batas trapiko asin na magamit ng mga illegal na pinagbabawal kang ano yan ta, di man yan makakatabang sa inda. So magsunod lang kung anong dapat sundon na pinapatupad na batas kang satuyang gobyerno.
Sa presente, nakakulong pa sa Del Gallego Police Station ang sospek na naaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Act of two thousand two. Nasa kustodiya naman kan Land Transportation Office sa banwaan nin Del Gallego, Camarines Sur ang motorsiklo kan sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Labi two hundred na police trainees sa Bicol nagradwar na kasuodma. Si Jennifer Pulinar sa Bilog na Istorya.
two hundred ninety-nine bagong kapulisan ang nadugang sa lado kan Philippine National Police sa Bicol. Makalihis ang graduation ceremony kan Class Mabanaag Batch twenty twenty-three dash zero one Alpha to Foxtrot na nagklase sa Public Safety Basic Recruit Course sa P N P Bicol Training Center sa Campo General Simeon Ola sa Legazpi City, kasuodma. Top one sa Class Mabanaag si Patrolwoman Charis Ann Abisado kan Donsol, Sorsogon. Ugma si Charis na nahiling niya na ang bunga kan sa iyang mga sakripisyo asin ngunyan parte na siya kan P N P.
Ah, malaking bagay po ito sa akin kasi po um, ma mapapangalagaan ko na po yung um, I have the authority mapangalagaan yung um, community and then masecure yung welfare po nila at isang magi- maging isang good role model sa lahat din po ng tao.
Proud parents naman sinda Nanay Merlinda asin Tatay Isagani sa trayumpo ni Patrolwoman Charis.
Masaya talaga. Tama yun ako na, na makatulong sa akin, matanda na ako. Uh.
Masaya kami bilang magulang, natupad na yung pangarap niya. At nagpapasalamat din po kami kay Lord at na nakatapos siya sa kanyang kurso.
Dream come true para kay Patrolman Corby Flores kan Masbate City na miyembro na siya kan kapulisan.
Papasalamat po ako unang-una kay Lord po for giving me this opportunity na makapagsilbi sa ating bansa. Um, pangalawa po, nagpapasalamat po ako sa family ko po, sa aking mama, papa, friends and loved ones po na andito ngayon na sumuporta sa graduation ceremony ng aming class.
Anom na bulan man ang ginugol kan graduate sa pagtraining. Laom sana kan opisina kan R T C Bicol na gamiton sa matanos kan bagong kapulisan ang saindang mga nanodan sa saindang pagklase asin magin maray na ehemplo kan komunidad.
Uh, they, ano, they, they have to prepare their mind and body para uh, maging uh, dagdag sila sa tutulong sa community natin ng uh, public service.
Ang I hope na sa kanilang pagdating sa community ay magamit nila lahat ng natutunan nila in training center.
Presente man sa seremonya si P N P Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon na ugma man na nadugangan ang saindang puwersa. Siring man ninda Napolcom Director Attorney Manuel Puntanal, Assistant Chief T C five Non-Academic Section Police Lieutenant Romel Ilardo, Chief Academic Section Arlene Roldan, O I C Administrative Section Maria Rosario Orolfo, asin si Buhi Camarines Sur Mayor Ray Lacoste.
Uh, i-expose sila sa traffic, investigation and patrol. So, yun ang tatlong uh, pag-aaralan nila. Sila yung uh, magkakandak ng uh, police visibility sa kalsada, magmamanage ng traffic. At of course, i-introduce sa kanila yung investigation na kung saan yun ang isa sa major uh, job ng police, to prevent crime and to investigate or solve crime.
Makalihis ang graduation, ikakalat na ang bagong kapulisan sa manibaybang police station sa Kabikolan. Para sa saindang field training exercise para sa patrol, traffic asin investigation na madurar nin anom na bulan antes na maging full-fledged police officers. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!